Tulad nito, patayo, ito, patayo, tayo, patayo. O, diba, patayan. O, diba, first blood agad.
Hindi, wow.
Ilang, pataba lang. Ay, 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 ay!
Bobo ang puta.
Ay, buisit, buisit. Wait lang, wait lang, wait lang. Back, back. Ay!
Talo!
Ang hirap nga itong challenge na to. 1-1 skill lang yung magagamit natin eh.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Paki-clarify, boss. O, yung kantayo mamaya, yung may nakita kasi ako nagpapa-challenge sa atin eh.
Huwag mong subukan.
Sabi ni Prince Atinan Artiaga, magkakanta tayo. Sabi niya, try mo nga pre Popol, pero walang kupa.
Bobo ang puta.
O, sige. Pulpul daw tayo pero walang kupa. Napakadali lang naman yan. Napaka-basic.
Wala na, finish na.
Ngayon, Kopa, ay sino ba si Polpol, di ba yan? Si Polpol, si Polpol yun, di ba?
Bahala ka sa buhay mo.
Hindi natin kailangan si Polpol, si Kupa lang.
Ano ka nasisira, ulo?
Ito na, tingnan nyo mabuti ha. Ito na ang kapangyarihan ko. Ibibigay ko.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Sa puso ng ibigin ng tunay, ang puso na ikaw pa rin sinta. Sa puso na tunay, tunay, tunay.
Tatamahan kita.
Sabi ni paring Kan, Angelo Mendiola Chokes, no ulti challenge, bawal gamitin. Okay, mamaya pre, gagkanin natin yan.
Bobo ka ba?
Pulpul muna tayo, pulpul. Pulpul muna tayo ah, pulpul muna tayo ah.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Yung muna kay paring Kan, ganin natin, yung sabi ni pare kanina. Yung pulpul tayo, hindi natin gamitin yung aso.
Nakadrugs ka ba?
Hindi natin gagamitin yung aso. Diba wala na naman tayong core, ang lupit.
Bobo ka kasi.
Pulpul, magpakamatay ka. Isusuutosan natin yan magpapakamatay.
Ulol!
Hindi naman tayo magkan dito, oh. Patayin mo muna yung aso. Mamaya, mamatay ang aso, hindi ko yan kailangan eh. Ngayon, kailangan natin siya kasi nagagamit pa natin eh. Pero mamaya, hindi na natin yung gagamitin na yan.
Mindset ba? Mindset?
Madali lang naman to eh. Mariosep, sinasabi ko sa inyo, napaka-basic nito.
Tumesting ka!
Hanggang mamatay ka ko pa, hindi na kita kailangan mamaya. Kaya, ngayon, buhay ka pa, ay sayusin mo. Tulad nito, patayo, ito, patayo, tayo, patayo. O, di ba, patayan. O, di ba, first blood agad?
Hindi, wow.
<laughs> Siyempre, siyempre, si Kupa yan makakapatay. Pero mamaya, pre, pag nawala yan siya, ngayon buhay pa siya eh, di ba?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Mamaya, mamamatay man yan, eh hindi na natin buhayin. Ibig sabihin, isa lang ang buhay niya.
Magaling kang kupal ka.
Isa lang ang buhay niya. Mamaya yan, pag namatay Yan, di na natin bubuhayin yan.
Ayoko eh!
O, dito ka muna, dito ka muna. Huwag kang mamatay. <laughs> Diba? Huwag ka muna mamatay. Kailangan pa kita.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Hindi, mamaya ka na. Pag namatay yan, hindi na natin yung gagamitin, pre. Siyempre, kailangan gamitin pa natin, di ba?
Bobo ka ba?
Hindi na nga natin kailangan eh. Tapos gagamitin pa natin. Oh, hindi na natin kailangan mag last skill kasi wala nga eh, di ba? Anong useful pa yan kung gagamitin pa natin yung skill, di ba?
Tatamaan kita.
Oh, ayan oh, sample yan oh, ayan oh. Ayan oh, skillan mo, tak, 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 patayan, patayan. Sige, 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 abol, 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 abol.
Bobo ang puta.
Ito na ang pinaka-challenge. Ang pinaka-challenge kung saan. Putang ina, hindi ko na kaya.
Ay, tanga mo.
Hindi ko na kaya, hindi ko na kaya. Tragis talaga, napakahirap. Napakahirap, Kuya Idi.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Hindi ko alam anong gagawin pero mananalo to. Hindi na natin kailangan yan si Kupa. Tumama. Dude.
Tama na, nahihilo na ako. Tama na.
Ilang, pataba lang. Ay, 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 ay!
Bobo ang puta.
Ay, buisit, buisit. Medyo mahirap yung challenge, pinapa-challenge mo sa akin, pre, ha? Pero kakayanin natin to, pre.
Bobo ka kasi.
Uy, gago na buhay si Kupa. Eh, paano yan? Papatay natin siya, siyempre.
Bobo ang puta.
Kupa, pagpasensyahan mo na ako. Ako ay nasa challenge na sitwasyon. Kailangan mong mamatay. Nice. Ay! Ay, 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 di puta, di puta, di puta! Ikaw lang dapat ang mamatay, hindi ako kasama! Ay, di puta, Jod.
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Ba't ganun nabuhay si Kupa?
Sorry, sorry.
Nabuhay si Kupa, pre. Wait lang, wait lang, wait lang. Back, back. Ay!
Talo!
Ang hirap nga itong challenge na to. 1-1 skill lang yung magagamit natin eh.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Tangina, wala na. GG na naman. Saklolo, saklola, saklolo, saklola. Nice. Sige, kaya mo yan, pre. Banatan mo! Eh, puta, lumapit ka pa talaga.
Bebe, lang kita, be.
Hirap, boy. Hindi, pero kaya to. Trust lang, trust, trust.
Mindset ba mindset?
Tiwala, tiwala. Kaya to, kaya to, pre. Putang inang hirap.
Wala na, finish na.
Uy!
Ba't napaka...
Bobo ka ba?
Putang ina, natunaw agad ako. Putang ina, ang hirap nga, pre. Hindi kaya, pre.
Ay, tanga mo.
Di kaya, di kaya. Gagong hirap, putang ina, men.
Talo!
Oh my God! Wala, putang ina, men.
Huwag kayo iiyak.
Di kaya, putang ina. Dapat din na natin to yung challenge. <laughs> Oh, tanso na naman! Tanso na naman! I love it, I love it. <laughs>
Nakadrugs ka ba?
Sabi ko sa inyo eh, dapat <laughs> hindi na yung china-challenge eh. Oh, di ba? Oh, di ba gumagaya sila, oh. Ganyan, oh, putang ina, oh, kita mo. Pero ako pa rin pinakamalakas.
Hindi totoo yan.
3.0 ako eh. Sila 3.1, 3.9. Ako 3.0. Ganyan kasi grado sa kan eh, sa college eh, di ba? Ganyan mga score, di ba?
Magaling kang kupal ka.
Pag 1.1 ka, ikaw ang pinakamalakas. Diba? Ganon kasi yung grade dito eh. Hindi yan pataasan ng number, kundi palitan ng number. Kung sino yung pinakamaliit number, siya yung pinakamalakas.
Ano paki ko?
Diba? Yan, tingnan nyo mabuti, oh. Oh, di ba? Yan sinasabi ko sa inyo eh. Di ba lahat ng malalakas nagsisimula sa bronze?
Talaga, Charmin?
Noon yun. Pero ngayon, kapag bronze ka, pinakamalakas ka na. Kasi alam mo pre, ang dami nang nakakakuha ng kan. Ang dali lang magpa-gold eh. Ang dali, ang pinakamahirap kasi ang bronze.
Hindi, wow.
Ikaw, kaya mo ba mag-bronze? Di ba nahirapan ka mag-bronze? Parati kang kan eh, gold, silver, di ba?